Aalis ka, walang problema. Ang hindi maganda na ginagawa mo, umalis ka, ikaw lumayas mag-isa, di ba?
Oh.
Hindi ka nagpaalam, di ba?
Oh.
O bakit sinasabi mo sa mga tao na pinalayas kita? Tapos tumawag ka pa ng barangay. Sinasabi mo, pinalayas kita.
Mm.
Kung ano-ano pinagsasabi mo. Bakit nagtawag ka ng barangay? Akala mo maniniwala sa'yo ang barangay.
Yung, yung tatay mga barangay Makati, ano, uh, ah, tutulungan eh.
Ano ba itutulong nila sa'yo? Itinutulungan na nga kita. Ano bang gusto mong tulong?
Oh. Eh.
Eh dito sa bahay, kain tulog ka na nga lang.
Tabay, hindi ko ulitin, Darangke, promise.
Di ba, ang laki-laki na ng tiyan mo?
Eh, oo, malaki, malaki ang tiyan ko eh.
Di ba, wala ka na nga ginagawa, hindi ka na marunong magtrabaho.
Ah, wa, wa. Oh, ah, hindi na ako marunong trabaho. Hindi, nandun ako Manila eh. Oh, naninimos ako eh. Mga lahat ng tao, nalakbigan eh.
Kaya ka hindi binibigyan kasi sinungaling ka. Ayoko na sinungaling.
Hindi rin yun. Hindi rin yun.
Paano pagpalayasin na kita ng tuluyan?
Darangke, sorry na, hindi ko, hindi ko ulitin, Darangke. Tatay, hindi ako paalam ako sa'yo eh. Tutunod, tutunod, papaalam ako sa'yo. Hindi ko ulitin eh. <laughs> Tatay, kumain ako, kakain ako para sa Manila eh. Nabilang dos eh. Si, sixty-five, susuri ako. Hindi ko ulitin, Darangke. Promise. Ha?
Paglalayas ka pa, hindi na kita tatanggapin kahit kailan.
Oh, hindi ko ulitin, Darangke. Hindi ako lalayas na dito lang ako sa bahay mo. Oh.
O- okay lang naman umalis ka, walang problema. Kung aalis ka na, aalis ka, walang problema.
Oh. Tatay, wala ko, wala ko, tatay, yung, yung, nabalik ako ng bahay ko elemento eh.
Pe,
Hinanda pang umayari ng bahay eh. Wala ko pang bayad eh.
kaya makinig ka.
Oh.
Walang problema. Kung gusto mo nang umalis sa akin, okay lang. Aalis ka, walang problema. Ang hindi maganda na ginagawa mo, umalis ka, ikaw lumayas mag-isa, di ba?
Oh.
Hindi ka nagpaalam, di ba?
Oh.
O bakit sinasabi mo sa mga tao na pinalayas kita?
<laughs> Hindi, <laughs> tatay, yung mga tao eh, inabi ko eh.
Kaya nga, bakit mo sinasabing pinalayas kita? Eh, hindi naman kita pinalayas.
Hindi.
Ikaw umalis, hindi ka nagpaalam.
Mali ako eh. Mali.
Ha?
Mali ako.
Ayoko na sinungaling, ha?
Oo, opo. Darangke, hindi ko ulitin yung promise. Oh. Tatay, wala akong pupuntahan eh. Uh, Darangke.
Tapos tumawag ka pa ng barangay. Sinasabi mo, pinalayas kita.
Uh.
Kung ano-ano pinagsasabi mo. Bakit nagtawag ka ng barangay? Akala mo maniniwala sa'yo ang barangay.
Yung, yung mga barangay, mga barangay Makati.
Oh, akala mo hindi ko alam, ha?
Oh. Oh. <laughs> Tatay, mga barangay Makati, ano, uh, ah, tutulungan eh.
Ano ba itutulong nila sa'yo? Itinutulungan na nga kita. Ano bang gusto mong tulong?
Oh. Eh.
Eh dito sa bahay, kain tulog ka na nga lang.
Tabay, hindi ko ulitin, Darangke, promise.
Di ba, ang laki-laki na ng tiyan mo?
Eh, oo, malaki, malaki ang tiyan ko eh.
Di ba, wala ka na nga ginagawa, hindi ka na marunong magtrabaho.
Oh, wa, wa. Oh, ah, hindi na ako marunong trabaho.
Tapos sisiraan mo pa kami.
Hindi, hindi.
Sasabihin mo pinalayas.
Darangke, hindi kita sisiraan eh.
Sinungaling ka. Anong hindi, hindi sinisiraan? Eh, nag-message sa akin yung mga tao.
Eh, mga tao. Hindi, nandun ako Manila eh. Oh, ninimos ako eh. Mga lahat ng tao, nalakbigan eh.
Kaya ka hindi binibigyan kasi sinungaling ka. Ayaw ko na sinungaling.
Diyan yun. Diyan yun. Tapos yung,
Paano pagpalayasin na kita ng tuluyan?
tus, eh, susuri ako, hindi ko ulitin.
Sigurado ka, hindi mo ulitin ha?
Oh, eh, ah, hinuli ko, ah, papalayasin mo sa bahay.
No, pag lumayas ka pa na hindi nagpaalam, hindi na kita tatanggapin talaga.
Oh. Oh, papalayasin mo, ayaw mo tanggapin.
Wala nang...
Oh, pabayaan mo, tansangan.
Oo.
Laba-laba akong Manila. Okay lang, susuri na ako. Oh, hindi ko ulitin. Promise lang. Dalarang kay. Ah.
Bad ka.
Oh.
Ayoko ng sinungaling, ayoko ng bad na tao ha.
Oh, <laughs> oh, opo, darangke. Ah. Darangke, meron ako sulat ako, darangke. May sulat ako eh.
Para saan?
Eh, papakita ko sulat. Ito, ito, darangke.
Sira na.
Darangke, ito, darangke. Ayun. Ay, <laughs> basahin mo, darangke.
Di ba? Ikaw na nga lumayas mag-isa tapos kung sino-sino pang taong pinupuntahan mo. Sasabihin mo, pinapalayas kita.
Dati natulungan ako, driver ng tiken eh. Nabigyan ako pagkain eh. Oh.
Ay, natulungan ka pala doon eh. E di dapat doon ka na lang sa kanya. Para malaman din nila kung ano yung ugali mo.
<laughs> Ayaw eh. Ay, ayaw ng driver ng tiken eh. Ayaw nakapatugan ng bahay nila eh. Mahirap sila eh. Pasada sila eh.
So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Ah, andito na si Vandam. Itong araw na to, dumating siya bigla dito sa amin. Ito lang po yung nakakapagtaka mga kababayan. At uh, comment nyo rin dyan kung ano talaga yung uh, pinakamaganda. Kung ano rin yung uh, saloobin ninyo, opinion ninyo. Kasi ito, nung uh, nasa labas ang team, naiwan dito kasama niya si Kuya Bal, nagpaalam siya na bibili lang ng juice. Pero anong dumating na yung hapon, tinawagan namin dahil nga nawawala, nasa Maynila na siya. Nagtataka ako kung bakit ganun kabilis magpunta ng Maynila, and then uh, nakabalik din siya mag-isa. So mga kababayan, ang Team Daddy Frankie, tutulong tayo sa mga talaga na nangailangan ng tulong.
Although, noon, alam ko talaga na ito isip bata, kaya hindi naman na dapat patulan. Pero syempre, for safety rin natin lahat mga kababayan, para maging aware din tayong lahat, maging aware din kayo, dahil hindi pa natin alam talaga. Kasi ang pinaka-big question sa akin dito mga kababayan, nung nakapunta ng uh, Maynila, tsaka tumatawag sa amin kung sino-sino yung mga kasama niya. May mga nagtuturo sa kanya, so hindi natin alam, no? Bigyan nyo rin ako ng opinion payo mga kababayan. Kasi kung sa katulad niya isa, andito lang, <clears throat> walang problema, kakain lang. Pero yung ganitong sitwasyon na aalis, babalik, parang medyo nahihiwagaan ako mga kababayan sa mga taong uh, nilalapitan niya doon na hindi namin kilala, tapos nakikipag-usap sa amin, tapos may mga nagme-message. Nagtataka lang ako mga kababayan sa palagay ninyo. Kasi isip bata yan. Ang pinagtataka ko lang talaga, bakit alam niya pumunta ng barangay? Although ako mga kababayan, wala akong kinakatakot or what. Wala akong iniiwasan dahil ako, wala akong ini- ginagawang lihim or what. Hindi sa takot ako kung kanino man, hindi po. Nagiging advance lang ako, baka may mga gumagamit sa kanila or may mga taong humahawak. Kaya ngayon ako napaisip. Kasi siyempre ang Team Daddy Frankie aalis, babalik kung saan-saan yung bahay na tinutuluyan namin. Pero sana hindi na maulit. Yun lang ang naging question sa akin mga kababayan kasi hindi marunong magbasa, hindi marunong uh, magsulat, pero alam niya. So yun, hindi pa big question sa akin yun mga kababayan kasi pwede pa siyang magtanong. Pero yung uh, pupunta ng barangay, parang hindi ko po, hindi po natin alam, di ba? Kasi ang uh, sinasabi niya mga kababayan, yung ipon niya na piggy bank niya, na nung pumunta doon, gusto niya nang kunin. Samantalang, uh, eh yun, tulong namin yun sa kanya, ipon para sa December buksan. Pero kagustuhan niya na kunin, sige, gagawan ko ng paraan, ibibigay na para wala na silang iniisip sa atin. Ang akin kasi for the future, para sa kinabukasan niya. Pero kung gano'n na parang may mga uh, ibang tao pa na nagtuturo sa kanya pagdating sa pera. Yun ang big question sa akin mga kababayan.
No? Pero sige, pag-isipan kong maigi. Pag lumayas ka pa, hindi, hindi na kita tatanggapin.
Oh, umayos ako, umayos ako. Ah, palayasin mo. Ah, tatay, tatay, hindi mo tanggapin. Promise lang. Oh, hindi ko ulitin yun. Talaga eh, paano bahay ko yung ah, elim tutulugan? Madali tanong umayari ng bahay. Tatay, nuupahan ako eh.
Wala na akong pakialam doon.
Ano, iwanin ko na yun.
Na hindi ko alam, bahala ka sa buhay mo.
Ah.
Huwag mo na itatanong sa akin yun, di ka naman sumusunod sa amin eh.
Hindi, susunod ako eh, tarangke. Yung, pati yung driver ng bus eh, wala akong pambayad eh. Wala akong pera eh. Oh.
Ay, aalis-alis ka, wala ka palang pera.
Oh. Yun, yun.
Ay, hindi ko alam.
Sabi, sabi yung, yung driver ng bus eh, yung, yung may pera ko, babayaran ko yung driver ng bus eh. Oh.
Oh, anong ginawa mo?
Sabi ko, ah, may pera, ah, may pera, um, amo mo, nabigyan ko pera, bayaran mo ako. Oo, oh, babayaran kita ng bus, yung bus mo. Tsaka para tayo yung bus. Ah, lahat ng bus, paparada sila, subaw eh. Oh.
Sinungaling ka kasi. Gagawa-gawa ka pa ng problema eh.
Hindi ko ulit ito, promise lang, Darangke. Ah. Susunod, hindi ako tatakas sa bahay mo. Dito na lang ako, kasama ko si Van. Ah.
Pagdating din sa cellphone mga kababayan, no, sa cellphone din niya, nahihiwagaan din ako. Ngayon kami medyo nahiwagaan sa pagdating sa pag, pagtatawag sa amin. Parang may tutor eh. No? Sino yung mga nagtuturo sa'yo?
Yung, yung lalaki, <laughs> tuturuan ako eh, para, para mabalik ako ah, ah, dito eh, sa bahay mo eh.
Pag gagawa ka pa ng kalokohan, di na talaga kita tatanggapin, ha?
Hindi, hindi ko ulit eh, promise lang, Darangke.
Kaya nga, sino yung mga nagtuturo sa'yo? Bukod doon sa driver ng bus, saka, ano, at saka driver ng tricycle.
Yung, sabi, sabi yung, sabi yung driver na tiken, ah, sabi daw, ah, hahatid nila ako. Sabi, hindi pwede, ako lang. Oh, tapos yung, tapos yung, ano yung motor na angkas, joyride, ah, papangkas ako, tapos didiretso ako dito, manang bahay dun eh.
Oh. Ayan. I-remind ko lang mga kababayan, no, regarding din especially, total na pag-usapan na rin natin to, ano, uh, si Vandam, uh, hindi niya alam, yung wag niyo pong i-honor na ginagamit niya po yung pangalan ko. Kasi alam ko, nararamdaman ko dito nung nandoon siya gumala, lahat ng tao na kausap niya, inaalibay niya po or sinasangkalan niya ang aking pangalan. No? So sana hindi, wag tayong maniniwala basta-basta sa sinasabi niya. Sa bagay, uh, mararamdaman naman natin sa taong kausap natin. Ako po ay nag-advance uh, lang po, nagpapaalala lang po sa mga makakapanood kay Vandam. Dahil mula nung dumating sa amin si Vandam, nung nandoon kami sa Makati, sa Manila, nagpapaalam naman to na aalis.
Isang araw pero babalik din nagpaalam. Pero itong pag-alis niya na hindi nagpaalam, nahiwagaan lang ako sa mga taong uh, nakasalamuha niya, sa mga itinuturo sa kanya. Maliban po doon sa nakausap namin na ang cash ride, ang cash driver, tsaka tricycle driver, at tsaka bus uh, conductor, mga driver. Yun po ay wala akong against sa mga yon dahil alam ko ginawa lang nila yung paraan o ginawa lang nila yung uh, makakaya nila para matulungan. Pero doon sa mga iba na tuwing kuma, tuwing kausap namin siya, parang may mga nagtututor sa kanya, so hindi ko alam kung ano po ang motibo. So sana po wag nating itolerate kung ano man ang sinasabi ni Vandam dahil isip bata po yan, no? As long as nandito siya sa amin, aalagaan namin siya, pakakainin. Pero pag wala na siya or kung saan man siya nagpunta tapos may mga hihingi ng padala-padala or pamasahe, hindi po namin i-honor yan mga kababayan, no? Ang laking problema ang ginagawa mo, Vandam.
Susuri ako Daddy Frankie.
Oh. Sana, sigurado yan suri mo, ha?
Oh, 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 sigurado, sorry.
Kasi pag umalis ka pa talaga, hindi ka natatanggapin ng team.
Oh, umalis tayo, umalis tayo, hindi ako tanggapin.
Oo.
Promise lang.
Malakas ka naman eh, oh. May kamay, may paa.
Oh.
Oh, marunong ka nang bumiyahe. So, ibig sabihin, kaya mo nang mabuhay, kaya mo nang magtrabaho. Dapat magtrabaho ka na para mabuhay ka.
Pa, paano, paano ko tatrabaho? Ah, ah, wala akong pera, hindi ako tanggapin. Ah.
Kahit wala kang papeles, magkargador ka.
Saan? Basoya? Hindi ako tanggapin eh. Yung dulay ng Basoya eh. Hindi ako tanggapin.
Maraming tinatanggap doon kung masipag ka. Puro ka hindi tatanggapin eh.
Masipag.
Winawaisan mo lang yata kami.
Hindi ako tanggapin eh. Ah.
O, doon ka kay Kuya Fred. Magbuhat ka ng palay para may sweldo ka. O, tanggap ka kay Kuya Fred.
<laughs> Dito lang, dito lang wawalis sa loob.
Hindi, walang sweldo dito.
Hindi, okay lang. Kaya niya lang, walang sahod. Tanggapin ko. Ah.
Huh.
Okay lang, tanggapin. Sanay ako, sanay ako eh.
Pusang gala naman.
Kaya niya lang, wala, walang sahod.
Hindi nga, ang sinasabi ko kasi, kumpleto ka naman ng katawan. Marunong ka na maglakad. Niluluko mo lang yata. Winawaisan mo lang kami.
Ganun yun. Isleto yung pako, isleto yung tabay ko.
Oo. Oo.
Marunong lakad.
Kailangan magtrabaho ka na para may sweldo ka, mabuhay mo yung sarili mo.
Ti, ti, tatabawo ti, ti ready.
Oo.
Duduwat ang mais.
Oo. Trabaho ka sa bukid.
Ito na sabi ko, ti Susong.
Oo.
Tapos yung gabi na, uwi ako dito.
Oo.
Ah, parang,
Bahala ka na sa pagkain mo para malaman mo kung gaano kahirap ang buhay. Kasi ginagawa mo kaming ano eh, niloloko mo kami eh.
hindi, Darangay, hindi kita luloko.
Anong hindi niloloko eh? Yung sinabihan mo nga yung mga tao na pinalayas kita.
Hmm, hindi, <laughs> hindi kita sira, biro lang eh.
Di sinisiraan mo ko. Anong biro lang?
Ah.
Si si D C, inatad ako sa kay Elite. Oh, tapos na, na, uh, biduan ako eh. Oh. Si D C.
Kutsaba pala kayo ni Jesse.
Sino? Oh.
Jesse, pala, dalawa kayo palalayasin ko.
Yung sino? Si D C?
Kala mo matatakot ako sa inyo, ha?
Hindi, hindi. Sabi ko, D C, sasama mo subaw si D C, ayaw, ayaw na ako sumama ng subaw sa kain ng bus. <laughs> Elite.
Magsama na kayo ni Jesse.
Huwag na. <laughs> Mukhang pera si D C. <laughs> Oh.
Mukhang pera si Jesse? Bakit mukhang pera si Jesse?
Sino?
Jesse.
Si, si D C?
Oh.
Oh. <laughs> Tatay, yung, yung si, si D C, yung wallet na, nawanan ng taba, uh, sa bahay niya eh. <laughs>
Bakit mo nga sinabing mukhang pera si Jesse?
Mabuso.
O, umaabuso si Jesse.
Mabu, mabuso. Oh, mabuso si D C.
Baka naman ikaw ang umaabuso.
<laughs> Ato si George? Ah.
Sagutin mo tanong ko, baka ikaw ang umaabuso.
Hindi, hindi ko nabuso.
Ha? Hindi pwede umaabuso dito, ha?
Oh. Ah, okay.
Okay, sige, tatanggapin kita ngayon. Pero pag umalis ka pa ulit, hindi na.
Hindi. Ah, ayaw mo ko tanggapin. Oh, hindi ko, hindi ko ulitin. Promise.
Oh, tapos susundin mo lahat ng utos namin, ha?
Talaga.
Hindi pwede yung tamad, ha?
Oh. Hindi. Ah, susundin ko utos mo darangkay. Oh, oh, Rado, promise.
Sigurado ka.
Susunod ako.
Ganyan na yung sinabi mo nung unang-unang punta mo sa akin. Sabi mo sa akin, lahat ng utos mo, Daddy Frankie, susundin ko.
Darangkay, wala ka eh. Wala sa ako sa labas eh. Oh, aninis. Wala nang down down. Oh.
Kalokohan mo. Okay, so yon mga kababayan, mga kabarangay, no? Uh, gaya ng aking sinabi, kaya ako po ito uh, binidyo at in-upload para mapanood ninyo, para maging aware kayong lahat. Unang-una, si Vandam nga po ay uh, isip bata. Kaya lang, syempre, hindi porkit isip bata ay sang-ayunan na lang natin ang mga bagay-bagay, lalo na kung mali. So, hindi pwede yon. At nagiging advance din ako dahil uh, sasabihin ko po sa inyo na si Vandam, pagkausap mo yan, on time na kaharap mo, ikaw ang kakampi niya. Yun ang attitude niya. Pero once na napunta ito sa kabilang barangay at may ibang tao nang kausap, yun na yun ang kakampi niya ulit. So kaya ko ito ginawa para maging uh, aware sa lahat at uh, para maging uh, babala dahil hindi ko talaga alam kung sino yung mga ibang nakakausap niya. Pero sa ngayon mga kababayan, bigyan natin siya ng uh, another chance, second chance. So sa makatwid mga kababayan, syempre nakakaawa din na sabi niya wala na siyang uh, pupuntahan dahil nagtry siya pumunta kung saan-saan. Wala daw nagpapakain sa kanya, nagutuman. So hindi pwedeng hindi natin tanggapin. Bibigyan natin ng chance mga kababayan, no? So muli ay siya ay makakasama sa ating team. So mga kababayan, maraming maraming salamat po and God bless po. Pasensya na po kayo mga kababayan kung may pagkakamali ako or kung may pagkukulang ako. Message nyo lang dyan ang inyong mga opinion or kung ano ang aking gagawin.
Para mas makakatulong pa tayo at para mas makabuluhan pa ang ating mga gagawin. Maraming maraming salamat. Magandang araw. God bless po sa atin lahat. Thank you po.